Sawadee ka for today's video. Ayan, magja-jogging tayo dahil three days sarado ang gym for today's video. Dahil uh, Eid holiday dito, so magmunta sa park tayo para mag-exercise. Patay ka diha. Saan kaya dadayo ng sayawan tong mga to? Oh. Mukhang pipuntahan silang sayawan. Ayun guys, dito na ako sa park. Dahil holiday ngayon, Eid holiday. Oh, ang daming tao. Oh. Diba? Patay ka diha. Takbo muna ako guys. Pwede ka naman maglakad. Diba? Dahil sarado nga mga gym. Maganda sa park na to guys, may arkila ng bike. Gusto mo magbike habang malamig pa. Oo, di ba? Di ba? Dahil holiday, so takbo tayo. Takbo walking. Ganun lang ang buhay. Oo, kita mo naman park. Oo. Di ba? Diba? Masaya na sila dyan guys. Ganyan lang. Usap-usap ng pamilya nila. Di ba? Hmm.
Tapos na tayo mag-walking guys. So, pull ups, push up tayo ngayon.
Ayan guys, natapos na naman ang ating pagpapanggap. After mag-exercise ng isang oras, kakain tayo. O, di ba? Patay ka diha. Oh. Sarap. Oh. Di ba? Patay.